Pansin mo ba yung pag
Pansin mo ba noon, pag nakabukas noon, TV, masarap maganda manood ng TV.
ang nakabukas lang walang bawat isa
Ngayon, hindi na pinapansin ang TV. Nakabukas lang ang TV, walang nanonood.
Parang
Puro gadgets na lang ginagawa ng mga bata. Hindi tulad noon na talaga na ginagawang bonding ang panonood ng TV.
Kung makadami
Lalo na pag hapon, pag galing sa school.
Nararamdaman dati nagkakamali para sa
Dali-dali mga yan, mga bata, mga kabataan, uuwing bahay, manonood ng TV, ng mga anime, mga drama.
pagkakataon yung mga bata mga kapatid Ika nga mga
Nagiging bonding ninyo yun. Pero ngayon, ibang-iba na ngayon ang panahon. Wala tayong magagawa kundi sumunod sa agos kasi yun ang uso na ngayon.
Lalo Tagalog.
Hindi tulad noon, panahon, at ngayon millennial, ibang-iba ang panahon noon at ngayon.
Tagalog kapatid nakakapaghanap ng
Noon, masaya kahit walang gadgets.
Yung mga yung mga
Ngayon, puro cellphone na lang ginagawa ng mga bata, mga kabataan, bata, matanda, cellphone, gadgets na lang.
na
Hindi na halos pinapansin ang TV, ang panonood ng TV.
nakakalungkot lang. Nagbago ng panahon, kakain
Kaya, pansin ko lang, wala nang gumagawa ng mga dramang masyado.
Nakakapagtaka sa pamilya
Dati, kabilaan station, may mga drama, telenovela.
Ginagawa marami
Ngayon, wala na kasi wala na nanonood.
Magaling dahil sa
Kaya buhay, ibang-iba na talaga ngayon ang buhay kaysa noon. Yun lang, maraming salamat po sa panonood. God bless you po. Bye-bye.